Halina't paunlarin natin! Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot at isulat ito sa sagutang papel.
Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng tula? A. Buhay ng tao. B. Paglalakbay sa buhay. C. Ang aking pangarap. D. Pagsubok sa landas.
Para sa ikalawang tanong naman ay ilan ang taludtod sa bawat saknong ng tula? A. 2. B. 3. C. 4. D. 5. Ang ikatlong tanong ay ano ang pangunahing mensahe ng tula? A. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit dapat tayong magpatuloy. B. Ang buhay ay laging masaya at walang problema. C. Ang buhay ay isang laro na dapat nating paglaruan. D. Ang buhay ay dapat gugulin sa paglalakbay sa iba't ibang lugar. Para sa ikaapat, ano ang sinasabi ng tula tungkol sa pamilya? A. Ang pamilya ay laging nagdadala ng problema. B. Ang pamilya ang unang sandigan sa buhay. C. Ang pamilya ay hindi mahalaga sa paglalakbay ng buhay. D. Ang pamilya ay palaging nag-aaway.
Ang panglimang tanong naman ay, kung ikukumpara mo ang buhay sa isang paglalakbay, ano ang ibig sabihin ng masukal na daan sa tula? A. Mga pagsubok at kahirapan sa buhay. B. Isang lugar na puno ng halaman. C. Isang madilim na gubat. D. Isang maikling daan patungo sa tagumpay. Ang pang-anim na tanong naman ay, paano mo maisasabuhay ang mensahe ng tula sa iyong pang-araw-araw na buhay? A. Haharapin ang mga hamon ng may determinasyon. B. Iiwasan ang lahat ng problema. C. Hahayaan ang iba na lumutas ng aking problema. D. Susuko agad kapag may pagsubok. Ang tanong sa pangpitong bilang ay, ano ang elemento ng tula ang makikita sa sumusunod na linya? May malinis, may masukal ang ating madadaanan. A. Tayutay. B. Tugma. C. Sukat. D. Tono.
Ang pangwalong tanong ay, paano nakatulong ang paggamit ng tayutay sa pagpapalalim ng mensahe ng tula? A. Pinaganda lamang nito ang tunog ng mga salita. B. Nagbigay ito ng mas malinaw na larawan ng buhay bilang isang paglalakbay. C. Ginamit ito upang gawing palaisipan ang tula. D. Wala itong epekto sa kahulugan ng tula. Ang tanong sa pangsiyam na bilang ay, sang-ayon ka ba na ang buhay ay parang paglalakbay? Bakit? A. Oo, dahil marami tayong kailangang pagdaanan bago marating ang tagumpay. B. Hindi, dahil ang buhay ay dapat walang hirap at pagsubok. C. Oo, dahil ang buhay ay madali at maikli tulad ng isang maikling biyahe. D. Hindi, dahil walang koneksyon ang buhay sa paglalakbay. At para sa huling tanong ay, kung ikaw ang gagawa ng isang saknong para sa tulang ito, ano ang magiging tema nito? A. Ang halaga ng pagsuko sa mga pagsubok. B. Ang kahalagahan ng patuloy na pagharap sa buhay. C. Ang kasamaan ng mundo at kawalan ng pag-asa. D. Ang pagiging masaya sa paggawa ng masamang gawain.
Mahusay! Magaling!